Nagluto ako ng halabos na hipon. Yan, yummy! Ganito ko nilinis ang hipon. Kinupit ko muna yung some part ng ulo ng hipon. Tapos saka ko ginupit yung mga paa. Tapos tinanggal ko yung mahabang dumi sa likod ng hipon. Saka ko siya hinugasan. Ayan, malinis na. Pwede na nating timplahan. Lagay ko na sa kawali isa-isa ang hipon para maganda siya pagkaluto mamaya. Inayos ko maigi yung pagkakalagay para pantay-pantay siya. Yan. Nilagyan ko na ng ginger sa ibabaw, garlic, at saka spring onion. Yan. Nilagyan ko ng black pepper. Maraming black pepper para masarap. Tapos garlic powder. Damihan din para masarap siya. Tapos yung white pepper. Yan. Saka asin. Yan, para mas malasa. Tinakpan ko na. Salang na natin. Lagyan ko siya ng konting water para hindi siya masunog sa ilalim. Konting-konti lang. Yan. Switch on na natin ang stove. Mmm, bango niya. Ayan. Luto na. Yummy. Oh, di ba? Ang ganda ng pagkakaluto niya. Switch off na natin ang stove at salin na natin sa plato. Ayan.
O, diba? Mabilis lang siya maluto. Yummy! Tapos ayus-ayusin lang natin konti para maganda siya tingnan. Yan, luto na ang ating halabos na hipon. Yummy!